Hanggang malakas ako ay ako'y magmumuryon. Habang kaya ko pa. Namanata ay 2005. Ako, yung pong aking pagmumuryon na gawa po sa aking asawa na hindi magkaanak na 7 years. 7 years nagkaanak kami. Isang lalaki lang. Ito yung mga nilaban ko dyan po sa Pinamalayan. Ito, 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 ito. Yan, ito, ako po dito ay nag-third. Yan, isa na yan. Dito po ay fifth. Bago dito po yung consolation lang. Isa po lang ito. Yan, mga muryon ko po na yan. Ako po ay bata pa, sama-sama na po ako ng magulang ko sa pagmumuryon. Siya po ay dating kapitan ng muryon ng bayan ng Pinamalayan. Yan po ay nakakabayo. Ang may sungay siya. Bago yan po yung aking kapatid. Bago ako po ang sumunod. Ako na lang nagtuloy uli. Ngayon, hanggang ngayon, ako'y nagkamuryon pa rin. Para lumakas yung aking buong katawan na pag ako'y walang sa senturyo na mahina ang katawan ko.
Kahit natupad naman po yung hiling niyo,
O natupad mo yung pangarap ko, hiling ko sa kanya, sa Panginoon Diyos. O patuloy ko po yung
pinagpapatuloy niyo pa rin po.